Hi guys! Paulit-ulit na lang tayo guys. Marami kasing nag-comment sa video ko guys kung ano nga ba yung tamang proseso nito ng snowbear at saka nung pineapple juice. Paulit-ulit na lang ba natanong yan? Ang dami ko nang ginawang video para dyan. Bakit hindi pa rin makuha kung paano nga ba ang tamang proseso nito? Alam nyo guys, napakadali lang naman talaga ang proseso na to. At ang tamang proseso nito ay napakadali lang gawin. Kahit sino pwedeng gawin to. Kahit nasaan ka mang lugar, kahit sino kasama mo, pwede mo tong gawin yung snowbear at saka yung pineapple juice. Ipakita ko sa inyo guys kung paano nga ba ang tamang proseso na to. Ay nako! Let's go! Yan yung number 1 na proseso guys.
Patiin mo na.
At kung gusto nyo pa yung number 2 na proseso guys na tamang paraan, ito na. Let's go! Yan yung number 2 guys na paraan ng tamang proseso. At alam mo na ba yung number 3 o kaya mahulaan mo kaya ang number 3? Hindi ko sinasabi guys na ang proseso na to ay baka hindi umepekto sa'yo. Kaya hindi to para sa lahat, para lang to sa gusto. At pwede mong subukan din to.
Snowbear. At saka guys, yung pineapple juice ko nawala. Ay naku guys, yung pineapple juice hindi ko pala nabili. Ito na muna. Pero guys, yun yung proseso na number 2. At saka yung number 3 na proseso. Let's go! Okay. Ayan. Kita mo na yung number 3 na proseso. Alam mo na kung anong gagawin mo dyan pagdating mo dyan. Huwag mo lang gawin mag-isa ka, baka magmumukha kang tanga. Ha? Kasi kailangan kasama mo siya. Di ko lang alam kung sinong isama mo. Basta, yun na ang number 3. At saka yung number 4 guys. Ikaw nang bahala dyan guys. Hindi ko na kailangan turuan ka pa kasi alam ko na alam mo na ano ang gagawin mo sa snowbear at saka sa pineapple juice. Ay hindi, nakalimutan ko nga pala, hindi pala ako nakabili. Eh mag-isa lang ako ngayon. Di mo lang yun guys, yun lang yung gagawin mo. Ay nako, paulit-ulit na lang tayo sa susunod. Gagawa ulit ako ng video. Kung magtanong ka pa, mag-comment ka. Kung hindi mo naintindihan, mag-comment ka. At kung naintindihan mo, mag-thumbs up ka, mag-like ka, o mag-share ka sa video ko. Eh kasi, napakadali lang naman talaga gayahin o kaya gawin. O paano, pag hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button para naman maging friends na tayo. Maging updated ka sa mga video ko na ganito kahit walang kwenta. Iwan ko lang kung may kwenta sa'yo, pero sa iba meron kasi nga ang daming nag-comment sa mga latest ko, sa mga last video ko na ganito. Kapag mayroon ka pang hindi naintindihan, pwede ka namang mag-comment o kaya magtanong, okay? O, yun na muna tayo. Ay, excuse, sandali. Ha? Yun na muna tayo. Sandali, sandali. Meron lang akong kukunin. Ay. Thank you.